Sira-sirang bubong at pinagtagpi-tagping tela ang nagsisilbing tahanan ng pamilya ni Jamaica sa ilang taong paninirahan nila sa Barangay Baloling, Mapandan, Pangasinan. Pero hindi na nila kailangang pagtiisan ito matapos silang mapili ng DSWD na benepisyaryo ng Mapandan Agbayanihan Project.
Yun po, masaya, masaya po ako na tinulungan po nila ako na meron po matitiran yung mga anak ko. Tapos kayo po mag-asawa na meron po kayo matitiran. Masaya po ako, ma'am, na may tumulong po sa amin, ma'am.
Ang proyekto ay pinapangunahan ng Municipal Operations Office at Municipal Advisory Council ng Mapandan, Pangasinan at DSWD. Itinayo at natapos din ang kanilang bahay noong Miyerkules sa tulong ng mga libreng materyales at sa tulong din ng mga volunteers.
Yung beneficiary po, 4ps member po dito, nasa below tertiary, ano po sila, household. Kumbaga nasa below, yung mga kita nila is below minimum po. Kumbaga ganun po.
Naglatag naman ang Municipal Operations Office ng tatlong layunin ng nasabing proyekto.
Yes po, yung atin pong Mapandan Agbayanihan Project ay hango po sa Iloco phrase na ibig sabihin po ay pupunta na sila at magbabayanihan. Ang mga layunin po nito ay ang mga sumusunod. Number 1, matulungan natin ang ating mga miyembro ng 4Ps na naninirahan sa sira-sira o tagpi-tagping bahay na maipaayos ang kanilang tahanan. Number 2, ito po ay bilang tugon na din sa panawagan ng lokal na pamahalaan ng probinsya ng Pangasinan at ng bayan ng Mapandan na muling maibalik ang sinaunang paraan ng pagtutulungan ng isang komunidad o
Isa lang sina Jamaica sa mga benepisyaryo ng nasabing proyekto sa bayan at tiniyak pa ng Project Mapandan Agbayanihan na marami pa silang tutulungang mga residenteng magkaroon ng disenteng tahanan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.